Pagbuo ng salita. Magandang araw! Welcome back to Fun Project with Gigi and Friends. Alam mo ba na napakaganda ng ating papaksain ngayon? Ito ay ang pagbuo ng salita. Dito ay malalaman natin kung paano nabubuo ang isang salita. May tatlong nilalaman ang ating talakayan ngayon. Ang una ay ang baliktanaw sa mga patinig at pinagsamang katinig at patinig. Pangalawa ay ang paksa natin ngayon na pagbuo ng salita. At ang pangatlo ay fun activities o mga pagsasanay. Ang mga materyales naman na ating gagamitin ngayon ay lapis at sagutang papel. Simulan na natin! Ang una nating tatalakayin ay ang baliktanaw. Dito ay babalikan at babasahin natin muli ang mga patinig at ang mga pinagsamang katinig at patinig sa paraan kung paano ito binibigkas sa wikang Filipino. Sabayan mo ko. A, E, I, O, U, Ba, B, Bi, Bo, Bu, Ka, Ke, Ki, Ko, Ku, Da, De, Di, Do, Du, Ga, Ge, Gi, Go, Gu, Ha, He, Hi, Ho, Hu, La, Le, Li, Lo, Lu, Ma, Me, Mi, Mo, Mu, Na, Ne, Ni, No, Nu, Nga, Nge, Ngi, Ngo, Ngu, Pa, Pe, Pi, Po, Pu, Ra, re, ri, ro, ru. Sa, se, si, so, su. Ta, te, ti, to, tu. Wa, we, wi, wo, wu. Ya, ye, yi, yo, yu. Nakasabay ka ba sa pagbabasang muli ng mga patinig at ng mga pinagsamang katinig at patinig? Mahusay! Ngayon naman ay dumako tayo sa ikalawa nating talakayan, ang pagbuo ng salita. Dito ay pagsasamahin natin ang mga kataga upang makabuo ng salita. Kapag nabuo na ang salita, ay matutukoy na natin ang katawagan o pangalan ng tao, bagay, hayop, lugar, gawa o pangyayari. Katulad na lang ng mga larawan na nasa pisara. Matutukoy na natin ang katawagan o pangalan ng mga ito kapag pinagsama ang mga kataga. Halina at sabay nating basahin at pagsamahin ang mga kataga at bumuo ng salita. Simulan na natin! Ba, ka, baka. Ke, so, keso. Pi, to, pito. Lo, bo, lobo. Su, ha, suha.
Nakasabay ka ba sa pagbabasa ng mga pinagsamang mga kataga upang mabuo ang katawagan o pangalan ng mga larawan na nasa pisara? Mahusay! Ulit-ulitin lang ang pagbabasa at pagbigkas ng mga kataga at ng mga nabuong salita upang makabisado ang tunog ng mga ito. Ngayon naman ay dumako tayo sa ating ikatlong talakayan, ang fun activities o mga pagsasanay. Dito ay bubuo tayo ng salita mula sa mga pinagsamang mga kataga. Ating pupunan ng patlang ng wastong kataga mula sa mga pagpipilian na makikita sa pisara. Naroroon din ang mga larawan ng mga bubuuing salita upang maging gabay sa wastong pagsagot. Maaaring i-pause o ihinto ang video at isulat ang wastong sagot sa sagutang papel. Sagutan na natin! Ganito ba ang sagot mo? Napakahusay! Ngayon ay alam mo na kung paano nabubuo ang salita. Kaya naman, ulit-ulitin lang ang pagbabasa at pagbigkas ng mga kataga at ng mga nabuong salita upang makabisado ang tunog ng mga ito. Maraming salamat po! Siya nga po pala, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, mag-like, mag-comment, at mag-share. Maraming salamat din po sa mga nag-subscribe at magsasubscribe. Hanggang sa muli!